Yo! CS Dela Peña, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. The Comedy Crew. Narito pa rin kami sa Boracay. Kasama ko si Ira. Nakapagligo na kami. Oh, nakapagligo. <laughs> Nakaligo na kami.
Ano yun?
Gusto kong matulog, gusto kong kumain. Pero kakain muna. Nandito kami ngayon sa Station 3 at papunta kami ngayon sa Spice Bird. Doon kami kakain ng late lunch. Hindi ko alam kung paano pumunta dun. Baka ano na lang kami. Kasi mahaba yata ang lakarin kapag nilakad hanggang Station 2. Nasa Dmall kasi yun. So mag-ano na lang kami. Ho-ho. Go ho-ho kami. Ito okay din na kayo ng 2-8. Ano, may buffet dyan yata. Kinainan ng Paragas. Punta muna kami sa Spice Bird. See you na lang dun. Biyahe muna kami. Nasa Ho-ho na kami. Papunta na kami Dmall. Yun, isang perks talaga aircon. <laughs> Naka-aircon yung sasakyan. Buti na nga lang bus na ngayon yung gamit nila. Kasi dati ano, reindeer. Santa Claus ang may-ari nito. Ho-ho. <laughs> Nagpakilay muna si Ira. Ayan. Hello po. Ano pangalan mo ate?
Coco Melon.
Coco Melon. <laughs>
Totoo yan. Galing Thailand.
Legit. Galing Thailand.
Oo.
Kahapon pa niya sinabing magpapakilay siya eh.
Yes. Ito na ma'am, may pagkakataon na makilayan si ma'am at mabigyan ng hostisya ang kilay.
Oo, ngayon. Ano pangalan product niya te? Ultra. Ay.
Botika sa Hardin sa Boracay.
Botika sa Hardin.
Since 2022 pa po kami dito.
Oh, since 2022.
Yes.
Botika sa Hardin. Baka trip nyo ng ano.
May lagyan ka ta sunscreen, ha?
Mga ganyan.
Total makeover na. By the way, ma'am, yung nilagay ko sa sunscreen, ito po siya. Yung bestseller dito na foundation, waterproof, kahit pagpawisan ka, maligo ka, di siya natatanggal. Ito, ma'am, tinted lang kasi siya, parang wala ka nilagay sa balat. Tapos, ma'am, pag pinawisan ka,
Ayun, waterproof na foundation. Ano eh?
by the way, ma'am, pag pinawisan ka, ma'am, yung sunscreen foundation, hindi siya natatanggal.
Sunscreen foundation.
Walang white cast. Waterproof.